Wala kayong mga patawad! Para kayo walang pamilya! Kakarmahin ka din!
Idol, halika! Bumaba ka!
Kakarmahin ka! Nakipaglaban ka ng patasan!
Iniligpit na ka eh.
Kakarmahin ka! Sasabi sa'yo, kakarmahin ka! Hindi po naglabas ng itak dahil tinanggal po dito.
Inano ko lang, pinutol ko lang dyan yung ano.
Sino naglabas ng itak?
Uy, kuya, uy, sinungaling ka.
Masyado kayo mga sinungaling, ha?
Sinungaling kuya. Ba dito ka po? Huwag kang sinungaling, kuya.
Kaya pinag-iinitan nyo kami?
Kuya, huwag kang sinungaling.
Huwag kayong ganyan!
Kinuha po yung ano eh.
Pakakalas ko lahat yan. Oo, talaga. Kasi ilang beses na kayo eh. Kayo nga rin yung ano eh.
Ayun, kahapon, kila Diwata, malinis. Ang oras ngayon ay 10:30, marami. Malamang iikutan yan.
Araw-araw na lang tayong ganun. Araw-araw na lang. Kung wala kayo dito, walang illegal parking. Humanap kayo ng maayos na pagtitindahan, hindi dito sa highway. Hindi po. Ilang beses na po kayo, paulit-ulit na lang tayo, hindi na tayo natututo eh. Pwede kayo maghanap buhay pero hindi po dito. Tingnan nyo, nakapwesto kayo sa highway. Yung sasakyan, oh, halos nasa gitna na. Ano, talagang dinideliveran sila ng ano, ng truck ng soft drinks. So talagang pwesto ko.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay 10 ng umaga. At nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito sa may kahabaan ng Macapagal Boulevard at sakop ng Pasay. Yung traffic light na yan, yung pakaliwa, yan ang Diokno Boulevard. Yung pakanan, yan ang Gil Puyat. Nandito rin tayo kahapon, September 30, 2024. At ito nga, Pinasadahan muli itong mga vendors dito dahil sila ang dahilan kaya nagkakaroon ng katulad niyan mga illegal parking dahil dito sila kumakain. Ngayon, yung mga naka-illegal parking, matitikitan.
Pag natikitan, paalisin ka agad ha.
Hindi pwede maghintay dito. Hindi porke natikitan, maghihintay.
Katulad nito, may nagde-deliver dito sa mga vendors. Ibig sabihin talaga, pwesto.
Pag clear na yan, diretso na tayo. Pag diretso natin, kaliwa tayo, ha? Tinira nyo, ha?
Nandito na tayo ngayon sa may kanto ng Macapagal Boulevard. Yung pakaliwa, yung sinabi ko kayo ng Diokno. Saka dito, yung pakanan, yan ang Gil Puyat. Kumaliwa dito sa Diokno. Yan yung pinasadahan kahapon. At papasadahan muli itong Diokno. Ito yung nagwala kahapon.
Guys, go! Sunod na! Kalasin niyo na yan lahat. Kalasin lahat.
Hoy. Hindi namin nabutan nila may ano
Hindi, sila nga rin yung ano eh.
Ya yung ano, ya yung kahapon.
Yung tino.
Kahapon nga po yung cooler namin eh.
Ya yung kahapon, yung cooler namin nandun na sa loob ng bakod, may pumasok na gwardiya.
Over. May pumasok po na MMDA eh.
O na MMDA.
Sige, gusto mo yan, papakalas ko yan lahat.
Kinuha po yung
Pakakalas ko lahat yan.
kinuha po yung ano eh.
Oo, talaga. Kasi ilang beses na kayo eh. Kayo nga rin yung ano eh. Yung tinow namin yung e-bike, yung ano nyo, e-bike. Kinuyog nyo yung tow truck ko dun eh. Oo, kayo yun. Nandito yun. Alam nyo yun.
Sino nagkuyog?
Kayo. Oo.
Wala. Hindi ho namin kinuyog yung ano nyo.
May permit ba kayo dito? May permit ba kayo?
Wala po.
May business permit kayo?
Wala po.
Oo. Kaya tuloy nagkakaroon ng illegal parking kasi meron kayong tindahan dito na bawal.
Kinuha nyo nga yung paninda namin, hindi kayo nag-ano eh.
Eh, pwede naman talaga kunin eh. Sino ba sabi hindi pwede?
Eh, nasa loob na po eh.
Wala, kayo ang may cause ng traffic.
Wala.
Yung kahapon po, sir. Kahapon po.
Tanggalin niyo, tanggalin niyo. Ilang beses na kayo pinagsabihan, paulit-ulit na lang kayo. Pasabi niyo, naghahanap buhay kayo. Oh, walang problema. Pero kayo nagko-cause ng traffic saka illegal parking dito.
Huwag mo ganyan kang basagin!
Naghanap buhay tuloy ng parehas, ng maayos. Yun tuloy ang inaano.
Nakikita mo sa vlog nila eh, kahit walang ano eh.
Naghahanap buhay kami, sir, ng parehas.
Huwag mo
May permit.
Ha?
basagin yan.
May permit.
Kahit wala tong permit, pero nagpaalam kami sa ano dito.
Kaya wala pa po.
Sino? Kanino kayo nagpaalam? Sige. Kanino? Kanino ate? Sabihin mo. Para yun ang
Wala kayong mga puso.
Ang inaano ko lang kahapon, yung baka ko, yung baka lang mismo na ang laman.
Yung baka namin, hindi lang piso ang puhunan nun.
Pumasok pa sa loob ng bakod.
Ah, talaga?
Yung sa loob ng bakod.
Ah, naglabas ka pa pala ng itak.
O hindi po naglabas ng itak dahil tinanggal po dito.
Inano ko lang, pinutol ko lang dyan yung ano.
Sino naglabas ng itak?
Oy, kuya, oy, sinungaling ka, sinungaling kuya.
Masyado kayo mga sinungaling ha?
Huwag kang sinungaling, kuya.
Kaya pinag-iinitan nyo kami?
<laughs> Kuya, huwag kang sinungaling.
Huwag kayong ganyan!
Kaya nga po, kay pinuputol.
Dahil pinuputol po dito yung ano.
Bakit inano ko po sa inyo yung ito? Hindi naman eh.
Inano ba sa inyo? Itinutok ba sa inyo?
Naninigaw ka? Naninigaw ka ba?
Huwag kayong gumawa ng kwento!
Ikaw ka na eh. Hindi yan.
Huwag kayong gumawa ng kwento!
Sige, sino nagbigay ng permit sa inyo?
Masyado nyo kaming
Sino pumayag?
Wala
kinukuyog eh!
Sino pumayag?
pong permit.
Sino pumayag? Huwag ka maninigaw ha, hindi kita sinisigawan.
Wala po. Ganyan lang yan, sir, ang ano, busis.
Hindi, wala kang respeto.
Sobra yung mga ano nyo.
Wala kang respeto.
Eh ano mo dyan, kahit naka...
Hindi ka marunong respeto eh.
Ang inano lang namin, sir, kahapon yung...
Ang tanong nga, sino pumayag sa inyo?
Hindi po. Ang tinatanong ko po, sir, yung kahapon po.
Hindi, wala akong pakialam kahapon.
Kasi yung laman lang, yung baka lang namin na pares ang kinuha. Yung sidecar hindi po kinuha.
Hindi po kinuha.
Pag kinuha kayo pati lahat yon, edi lahat kayo magreklamo din. Sasabihin nyo, wala kaming puso, kinuha lahat. Ilang beses na kayo inoperate?
Sir, oh, sige po.
Makinig ka muna, makinig ka muna. Ilang beses na? Ilang beses na kayo inoperate dito?
Isa.
Yung doon, isa lang po. Sir, yung doon po, sir, sa kabila, sa may PNB po.
Dito, ito mismo. Ito mismo.
Ano,
Isa dito.
Hindi.
isa, pangalawa din, pangalawa.
Pangatlo.
Pangalawa nung kahapon.
No, pangatlo. Bakit iba pa ba yung dati nandito na nakapwesto? Hindi kayo yon? Hindi ba kayo yon?
Ano, sir? Sir, ang inaano ko lang po, sir, yung kahapon po. Kasi nandun na po, sir, sa loob ng bakod.
Hindi.
Kasi nagpaalam kami doon sa gwardiya para ipasok yung paninda namin.
Labas nyo yung gwardiya na pumayag sa inyo.
Hindi, yung doon po. Yung doon po sa may PNB.
Doon po nagkusang nagmalasakit po sila.
Ano na kami,
Ito nga, para matapos tayo.
Pinagbawalan na kayo, di ba? Sabi,
Sino pumayag sa inyo na maglagay ng tindahan na walang permit?
Nagmalasakit sila.
Sir, ang tinatanong ko po, yung doon po sa kabila.
Ay, ba't ayaw mo sagutin yung tanong ko?
Kaya sagutin muna yung ano ko, sir.
Oo.
Kasi pumasok yung MD doon sa loob, ang kinuha lang yung pares, tapos yung soft drinks. Yan lang ang kinuha. Dapat yung kinuha nila, pati sidecar. But,
Gusto mo lahat. Gusto mo lahat.
Bakit po?
ay, kayo po, sir, ang bahala.
Diba?
Kayo po, sir, ang bahala.
Simple lang tanong ko sa inyo.
Ang inano ko, sir, kahapon, masakit sa, ano kaya, ang puhunan yan doon, sir.
Minura. Bakit minura pa po kami?
Wala ako dun eh.
Sir, yung puhunan ko yan, sir, doon.
Oh.
May video ka? Pakita mo.
Wala po kaming video
Walang video kami.
Oh.
pero minura kami.
Lahat ng bintang, kailangan mapatunayan mo sa akin. Kung may mali ang tao ko, walang problema.
Yun lang ang pagkakamali namin.
Ang
Sige.
Yun po ang pagkakamali namin,
Hindi.
inaano ko, sir, yung kahapon, kaya yung puhunan ko doon kahapon, hindi yan hinihingi.
sir. Wala kaming video. Inutangan po namin yan.
Hindi, ang tanong.
Dapat po, kinuha.
Legal ba yon? Legal. Nasaan ba? Legal ba?
Ha? Kaya nandun na po, sir, sa loob ng bakod eh.
Legal yung pwesto. Kung nasaan yun. Bago mo pinasok, makinig ka muna, huwag ka naninigaw.
Kaya,
Hindi kita sinisigawan.
hindi po, sir. Ganyan lang, sir, ang boses.
Hindi kita sinisigawan.
Sir, ganyan lang po ang boses ko.
Hindi kita sinisigawan. Magbigay ka ng konting respeto.
Sir, ganyan lang po.
Ang tanong ko sa'yo, yung kahapon, nasaan kayo nagtitinda?
Ah,
Nasa labas po.
doon po, nasa labas, tapos pinasok. Opo.
Okay. O, yan na.
Opo, nasa labas po.
Pero pinasok na po yung
Makinig ka muna.
Opo.
Opo.
Mamaya, mamaya, pakinggan mo muna.
Makinig ka muna. Nasa labas.
Tapos magsabi kayo mamaya pagkatapos.
Nasa labas.
Opo.
Ngayon, nung nakita nyo may clearing, pinasok nyo.
Opo. Pinasok po.
O, ngayon, nasaan siya nung unang beses? Nasaan siya nung una? Nasa labas.
Nasa labas. Pero,
Bawal. Bakit kinuha? Kasi pag
Pumasok pa sa loob yung tao.
nandun na sir sa loob eh.
hindi kinumpis ka, pag alis namin, ibabalik nyo lang. Tulad ngayon, ito, makinig ka sa akin ha. Last month, 2 months ago, iba ba ang nakapwesto dito?
Sige po.
Kayo pa rin yun.
Opo.
O, di ba? Ilang beses na kayo pinagsabi na bawal dito dahil kayo ang nagko-cause ng traffic. Reklamo ng mga tao, sir, kasi may tindahan eh, kaya kami nagpaparada.
Hindi naman po dito nagta-traffic, sir.
Hindi naman sir, ano namin, pinapaparking tapos kumain, naalis naman po sila eh.
Hindi. Pwede ba pumark dito? Bawal pumarada dito. Bawal pumarada dito.
Opo.
Ang reklamo ng mga tao, sir, kasi may tindahan kaya kami humihinto.
Sir, pwede.
Kaya kami pumaparada.
Sir, ako naman po, sir.
Bawal ang parada dito.
Sir, ako naman po.
Bawal pumarada dito. O, sige.
Halimbawa, itong paninda ko nandito sa labas.
O.
Ipapasok ko sa loob.
O.
Pwede pumasok yung MD sa loob para kunin.
Yes. O, kasi nandito sa labas initially, kinuha mo lang para ipasok, itago.
Itago. Kaya nga, iligpit. Opo, iligpit.
O, pag alis namin, balik.
O. Pwede pala yung kunin, nandun na sa loob.
O, eh, kasi nandito sa labas eh. Ilan lang kami.
Pwede pala sila mangumpis ka ng galing sa loob na.
Pwede kayong mangumpisa na galing sa loob.
Oh. Kasi naabutan namin nasa labas eh.
Trespassing na yun. Kung nandoon sa
Trespassing na yan.
Trespassing na yun.
ano, nandun yung gwardiya, nung pumasok yung scope niya,
Ang inano ko, sir,
Pwedeng anuhin yun eh.
O sige.
10,000 yan, sir, yung puhunan ko dun sa baka.
Sige. Daan natin sa...
Baka pa lang, sir, 10,000.
O, daan na lang natin sa legal. Gusto mo? Daan na lang natin sa legal. O sige.
Siyempre mananalo po kami, mananalo kayo dahil mas may ano kayo sa governor eh.
Ay, hindi po. Hindi po.
Kami
Ay,
Live yan, live.
walang-wala
wala po.
hayaan nyo na yan, hindi ka naman
kaming kapit eh.
Sino pong
Huwag mo
nanalo dyan.
governor?
nang i-live yan, hayaan mo na, huwag mong i-live at least sa video.
Oo. Maganda po yan para mai-post natin.
Mas legal po kayo dahil nasa
Para makita. Hindi.
Yung, sir, sir.
governor po kayo. Eh kami,
Ang tanong lang. Ang tanong.
Eh, sir,
nagtatrabaho lang po kami
Makinig ka muna.
masakit lang, sir, sa akin, sir.
ng legal.
Masakit lang yung kahapon talaga, sir. Kaya kasi nandun na sa loob, eh. Kasi yung bantay doon, buntis, yung kapatid ko, buntis. Walang kapalag-palag yung kapatid ko, eh, na kinuha, eh.
Oo. Oo.
Pumasok pa yung MMDA doon sa loob, eh.
Kung nag-videohan lang din po namin yun, sigurado.
Nasaan nyo nung una, di ba, nasa labas? Kinuha nyo lang para maipasok.
Ano namin, kay paulit-ulit na lang,
Kaya nga po, sir, para ipasok ko, eh.
Tapos,
Nasa loob na, kinuha pa lang
paulit-ulit na lang.
Nasa loob na.
oo.
tao mo.
Oo.
Oh, di ba?
Kasi paulit-ulit din kayo. Paulit-ulit kayo. Sige, ganito na lang.
Hindi na sana kung pwede kunin niya, nasa loob na eh.
Sulatan ko na lang po ang city. I-ano ko na lang na may pumayag sa inyo dito, etc., etc. Para at least malaman natin kung ano ba ang tamang paraan nyo dito.
Sir,
Kung mabibigyan kayo ng permit, walang problema.
sa tanong lang po, sino mo halimbawa, pag di ako bigyan ng permit ng barangay, sino man magpapakain sa mga anak ko kung...
Sino, humanap kayo ng pwesto na maayos.
Huwag na, huwag na. Tama na yan.
May pwesto nga po na maayos dyan. Anong ginawa? Giniba.
Saan?
Yung dyan po.
Saan dyan?
Ayan o, yung dyan.
Kaya paano naging legal na pwesto yun? E bangketa yun.
Hindi po bangketa yun, sir. Yung nandyan na pwesto po, di ba?
Saan?
Dinimolish po yan eh.
E sino nag-demolish? Sino nag-demolish?
City Hall.
Oh, ibig sabihin kasi, bawal kayo doon.
Bawal. Eh ano po yun eh.
National road to. Highway to.
Ginawan nga ng mga pwesto tapos idinimolish din.
Eh di sana ireklamo nyo kung gumawa pala ng pwesto doon.
Ang ano lang sa akin, sir, talaga yung
Diba?
Ang masakit na sa inyo, minura pa kami.
kahapon.
Mabuti kung pinapalamo nila kami.
Yung okay lang, sir, ano kasi nandun na.
Lahat ng allegations nyo, lahat ng allegation, hindi.
Sir, okay lang sana maklearing kung nandito pa sa labas. Yung inaano ko, sir, yung kahapon.
Hindi live mo para malaman yung kasinungalingan natin.
Yung kahapon, sir, eh. Kasi nandun na sa loob ng bakod.
Oo, nasa labas, di ba? Nasa labas. Hindi, makinig ka muna.
Hindi po. Kaya nga po, sir, nasa labas at tapos ipinasok na sa loob.
Hindi. Oo, nasa labas, pinasok.
At tapos,
Ilang beses na kayo nahuli, paulit-ulit na lang kayo.
yung doon, sir, wala, sir. Isa pa lang, first time ko nga, sir, doon mag-ano eh.
First time lang po yun dun, sir.
Mga 10,000 yan, sir, ang kantidad ng baka at soft drinks.
Highway nga yun eh. Highway yun. Sige.
10,000 yun.
Sige.
Yan ang ano ko eh.
O sige, ano na lang tayo sa legal ha, paano kayo permit kung nabigyan kayo. Kung sino man ang sinasabi yung pumayag sa inyo, nagpaalam kayo, labas nyo. Aalamin ko bakit kayo pinayagan. Kanino property ba yan? Sa inyo ba? Hindi. Sa ibang tao. Ano ngayon, ang question, bakit kayo napayagan?
Siyempre, nagpaalam ko, nag-ano po.
Pwede ba dito? Legal ba to? Legal ba kung saan kayo pwede magtayo ng tindahan? Lahat ng negosyo, malaki, maliit, dapat may permit. Diba? Hindi naman po pwedeng ganun. Paano naman yung ibang nagnenegosyo na may legal na pwesto, may legal na permit, nagbabayad ng tama ng buwis sa gobyerno? Diba? Pangalawa, naglalagay nga kayong tindahan. Sige, nasa looban. Ang mga motorista humihinto sa kalsada na kung saan bawal pumarada. Pag natikitan, ano ang sumbong? Eh sir, kasi may tindahan po dyan eh, kaya kami humihinto.
Ang ano namin naman, sir, ang ano naman po namin, sir, katapos nila kumain, na alis naman po sila.
Ngayon, magkakaroon ng illegal parking. Illegal parking pa rin. Check nyo dito sa management kung pwede kayo bigyan ng parking dito. Kung napayagan ng parking, sige. Palabasan nyo ng papel. Pag wala, illegal parking. Bawal yan.
Ah, sige po, sir, ano yung makakuha ko ng permit?
Bawal yan. Eh kasi nga, kinuha nyo, nasa labas, hindi lang nakuha kaagad dahil may ibang kinukumpiska, you took the chance para ipasok sa loob.
Para kunin.
Ngayon, pag hindi kinuha yon, pag alis namin, pustahan tayo balik. Pustahan tayo ngayon, pag alis ko, pagbalik ko mamaya ng tanghali, nandito kayo ulit. Meron na ulit yan.
Ah, sige po, sir.
Lahat yan, may nakaparada na ulit, naka-illegal park. Dahil kayo ang rason ng illegal parking.
Sir, pasensya na po.
Maghanap buhay kayo na maayos, na matino, sa tamang paraan, hindi na agrabyado nyo ibang tao. Bakit? Ba't ko sabi na agrabyado nyo? Sila, natitikitan ng illegal parking kasi kakain dito sa inyo. O, di ba? Ba't di kayo humanap ng pwesto na maayos? Ang dami niyong customer dito. Ano ba naman yung magbayad kayo naman ng renta? Tapos ngayon sasabihin nyo, kami yung walang puso. Eh kayo nga nasa maling paraan. Tapos ibang tao madadamay.
Pasensya na po. Pasensya na po, sir. Po. Nasa labas nakuha, okay lang, wala sa akin, hindi sa
Intindihin mo.
Yung iba nga dyan eh, bumibili, walang bayad eh.
akin masama eh.
Okay lang sa amin.
O bakit di nagbabayad? Ba't di pinapayagan di magbayad?
Ang inano ko lang, sir, okay lang sana, sir, kung dito pa sa labas nakuha. Kaya eh, pinasok na, sir, eh.
Baka naman yung kumakain na hindi nagbabayad, baka naman security dito.
Tapos,
Ano, kaya kayo napapayagan.
MMDA din.
Oh, 'di ba?
MMDA din. Hirap na mag...
Sino? Bigay niyo sa akin. Sino MMDA?
huwag ka naman.
Sino MMDA? Hindi namin pinapayagan yan.
Sino MMDA? Ate? Hindi, sige, sino? Sino MMDA? Hindi ako pumapayag ng ganun. Kaya kayo nakukonsinti. Kasi kayo mismo, pinapayagan niyo yung maling paraan. Hindi nagbabayad sa inyo, pinapayagan nyo. Para ano, hindi kayo masita. Mali yan. Kaya, pare, ito hindi mo maintindihan.
Kaya nandun na sa loob ko, tapos
Nasa labas, ngayon, habang may ginagawa yung mga tao, kinuha nyo para ipasok, di ba? Pero in the first place, nasa labas yan. Lahat yan, kumpiskado dapat. Alam nyo mali.
sa akin, okay lang sana sir kung dito pa sa labas. Okay lang sana sa akin, hindi ako magagalit.
O, ganito. O, sige pa.
Pero yung nandun na sir sa loob eh.
O, ganito. Ito, same scenario.
Pinasok na sa loob eh.
Same scenario. Pag ito binaklas ko, sasama loob mo. Di ba? Pero bawal yan. O.
Opo.
Di ba? Sasama loob mo.
Opo, kasi nandito pa, nakaano pa sa labas eh. Pero kung nandito na sa loob,
O, di ba? Ito, pag kinuha ko yan, sasama loob mo. Di ba? O.
hindi ako sasama pag nandito sa labas. Pero pag yung nasa loob na po, yung talagang masama sa...
Itong lamesang to, nandito yan sa labas. Lagi kita nadadatnan, kaya alam kong sitwasyon dito. Yung mga paparada dyan, uupo dito, kakain. O. Ano to? Bangketa. Hindi mo pwede sabihin sa dito to. Araw-araw ko kayo nakikita.
Opo.
Alam ko ang sitwasyon dito. Ilang beses ko na kayo pinagsabihan.
Okay lang.
Hindi nyo rin pwedeng sabihin sa akin na 3 months ago, ibang tao ang nakapwesto dito. Kasi kung ganun, ibig sabihin, ano to, papalit-palit ang tao, may nagpaparenta.
Yung ano ko, sir, okay lang sana sir kung dito lang sa labas nakuha sa akin. Okay lang, di ako sir magsasama yung sa loob.
Eh, yan nga ang problema eh.
Yung pinasok na sir sa loob, pumasok pa sa ano, para kunin lang.
Yan nga ang problema kasi sa inyo.
Yun talaga nakakasama ang loob eh.
Ilalagay nyo sa labas, kukunin nyo, papasok nyo, pag alis namin, ibabalik nyo. Anong kwenta? Para tayo naglolokohan. Di ba? Para tayo naglolokohan eh. Pag merong clearing, pasok, tago. Pag alis, balik. Diba? Para tayo naglolokohan. Hindi nyo maintindihan na ang bangketa, hindi yan pwede tindahan. Kung may tindahan kayo dyan, walang problema. Sige, dyan kayo magbenta. Pero yung ma-occupy nyo na, yung sidewalk, dito kakain yung mga customer nyo, mali na yan. Tapos yung mga kotse, illegal parking. Kaya sabi ng mga taxi, eh sir, kasi may tindahan eh. Siyempre, gutom na, kailangan kumain. Ngayon, meron naman tamang pwestong pwedeng parkingan. Diba? Bigyan nyo ng konsiderasyon yung kapwa nyo na pag nahuli, sila matitikitan. Kayo, wala naman kayo ticket eh. Diba? Pwede ko nga kayo issue ng environmental ticket, pero hindi ko kayo ini-issuean. Dahil sasabihin nyo, kinumpiskahan na kayo, magbabayad pa kayo ng violation. Kung sino man pumapayag sa inyo dito at kung sino mang MMDA ang kumakain dito na hindi nagbabayad, eh huwag nyo pagbibigyan. Hindi kami pumapayag ng ganun. Kung sino man yan, kunin nyo pangalan. Report nyo sa amin. Mali yan. Kakain tas di magbabayad. Una, hanap buhay nyo yan. Pangalawa, mali yan. Sa hanay namin, hindi pa pwedeng ganun. Hindi namin pinagbibigyan. Hindi namin tinotolerate yan.
Mamaya na nga, hindi mamaya na.
Sige po, sir. Pasensya na po.
Sa susunod pagbalik ko at may nakita ko dito, wala tayong pag-uusapan. Dahil pang-apat na beses ko na to dito sa inyo.
Kung ano, yung, kaya sir, <laughs> sir, sumama lang yung loob ko, sir, talaga, yung kahapon doon.
Kaya hindi mo pwede sabihin sa akin ibang tao.
Pero yung sinasabi nila, sir, na naglabas ng itak, sir, na tinutok sa
Yun nga, yun nga.
<laughs> Wala yun.
kanila, yun po ang hindi totoo.
Wala namang sinabing tinutok.
Oh, hindi ko lang, naglabas
Ang sinabi,
Yung itak po na yon kasi ginamit po namin
lang. Oo, sabi
ate, wala namang sinabing
pantanggal dito.
niya, tinutok.
tinutok. Masyado ka kasing hysterical kanina eh.
Inaano nila na may naglabas agad ng itak eh.
May, kaya nga, may nilabas, di ba?
Oo, pero hindi naman.
Siyempre kami, sa hanay na enforcement, kahit anong ilabas nyo, maglabas kayo ng kutsilyo, maglabas kayo ng itak, para sa amin, threat yun eh. Kaya pag ganun, may kailangan kayong tanggalin, sir, ito, kayo na lang po magtanggal. Hindi yung kayong kukuha ng itak at kayo magtatanggal. Dahil that's already a threat. Considered threat.
Paano, sir, pag silang nagtatanggal, dinadala na nila.
Eh, konpiskado eh.
Kaya di, kusa na kami magtatanggal.
Oh. Kusa, yun nga problema sa atin eh. Kayo magtatanggal, pag alis, balik. Pustahan tayo, pag ikot ko, nandito kayo ulit mamaya. Meron na naman dito, may nakaparada na naman dyan. Diba?
Pasensya na po. Pasensya na po.
Kumuha kayo ng, pagpaalam kayo, kung sinasabi nyo may pumayag, kunan nyo ng papel na nagsasaad na pinapayagan namin to, magtinda dito. Pangalawa, pinapayagan namin ang parada. Kung may papel. Kung may papel, respetuhin ko yun. Walang problema sa akin yun. Pero kung wala, wala tayong magagawa. Kasi pinagbabawal ang parking dito. Ganun mo, kaya nga may mga cones na eh.
Sir.
Tinatabi lang para makaparada. Susunod ko Hindi nga sa inyo.
Ay, hindi yan sa amin, sir. Sa Shell yan.
Sa Shell yan. Kaya nandyan yan, ibig sabihin bawal harangan, bawal pumarada. Ang problema, napaparada niyan. Pagdating ng hapon hanggang doon meron. Alam ko.
Eh, doon po sa kantin kanina.
Hindi yung, ano, sir. Doon na yan, sir, sa kabila.
Kaya nga eh, di ba?
Yung dito sa akin, sinasaway ko talaga yung pag ano.
O,
Sinasaway po namin yan eh.
O, kasi ayaw ko yung may ano sa akin eh.
ang problema,
Problema lang sa mga ibang riders, matigas ang ulo.
Hindi, ang tigas ang ulo eh.
kaya nga, yun nga sinasabi ko, tara mo, kayo ang gumagawa ng cause. Sila, syempre, kahit naman ako eh, uy, may tindahan, gutom na ako. Tigil muna tayo, kain. Kaya sinasabi ko sa'yo, makipag-usap kayo sa tamang ahensya, mabigyan kayo ng tamang lugar na saan kayo pwede magbenta ng maayos. Hindi ko kina-question ang paghahanap buhay nyo. Tama yan, marangal yan. Ang mali lang dyan yung lugar. Kasi, kawawa din yung mga natitikitan. Wala naman sila magawa rin. Eh, gutom na eh. Diba? Humanap kayo ng pwestong maayos. Saka pakiusap ko sa inyo, huwag niyo i-extend.
Sinasaway namin na,
Kahit sabihin niyo may puno dyan, bangketa pa rin yan.
Hinay-hinay na lang namin yan, sir, kasi umulan din pa
Hindi
sige po, sir.
kagabi.
pagmamayari yan ng ano,
Pasensya na po.
Hindi na namin natanggal.
private, ha?
Opo, pasensya na po.
Huwag kayong maninigaw, ha?
Pasensya na po.
Hindi ko kayo sisigawan.
<laughs> Na high blood lang po ako dahil kahapon eh.
Huwag ganun. Huwag ganun. Matuto tayo maging considerate at magbigay respeto para lahat tayo, bawat isa nagre-respetuhan tayo.
Sige po, sir.
Ha?
Sige.
Sige.
Ang oras ngayon ay 10:30 ng umaga. Ayun, kahapon kila Diwata, malinis. Ang oras ngayon ay 10:30, marami. Malamang iikutan yan. Ito, nag-U-turn nga. Malaki naman ang parkingan doon sa loob ng lugar ni Diwata. So, dito pa sila nagpa-park sa kabila ng may nakalagay na no parking sign. Red plate pa yata yung sa unahan.
Kasi nag-ano, nag-open ako.
Wala, ban dito. Sabi lalagay.
Diwata ba?
In-order kasi.
Pala, pala, pala.
Sa kanal, oh.
Ayos namin.
Pwede po bang pakiayos
Kaya nakita ng mga bata sa loob.
Bakit kasi hindi ang luwag-luwag sa loob, hindi nyo binuho? Sidewalk.
Ano ito eh, pagka dumaloy ang tubig, mababarhan.
Pasok nyo, nakaharang sa ano, sidewalk. Yung customer ninyo sa kalsada na dumadaan, hindi na sa sidewalk.
Matatanggal ko yan kasi nag-asintada naman talaga sa loob. Matatanggalin naman yan.
Ah, ito pala ang ginagawa.
Ayan ang ginagawa ko. Kasi sa ila, ayun sir, oh, tingnan nyo dun, may
Gagawa dyan, nagbubutas dyan.
Ano pinapagawa niyo dyan?
gumagawa ng ila. Ano ng kubeta?
Sa Sibo.
CR?
Hindi, Sibo. Sa Sibo.
Yung sibo ilulubob, oo.
Gazebo? Construction po kasi sa sidewalk yan eh.
Ito pala si ate ang tinatawag na Diyosa. Tapos ito si Diwata. Yung sa gitna. Sila na lang daw mag-aayos niyan. At ipapasok lahat sa loob. Okay, tara.
Dito na po ah. Thank you. Kasi asintada naman kami sa loob.
Bye-bye.